Dating miyembro ng S B S I, pero mas kilala ngayon na kulto. Uh, sa kanya po galing yung video niya. Shinare niya sa Facebook. Yun daw po yung lugar kung saan diyan pinapunish yung mga batang hindi sumusunod sa mga patakaran ni Senior Agila. Nakakadiri daw po yung ano na yan, tubig, kasi diyan din tinatapon yung dumi ng mga hayop o yung mga pinaglutuan nila, ihi ng mga hayop. Imagine niyo kung gaano kadumi yan. Tapos dyan ipapalublob yung mga bata. Napakawalang puso naman ng leader nila. Kawawa naman yung mga bata. Imagine niyo, ilulublob yung mga bata dyan sa napakadumi at napakabahong tubig na yan. Sakit ang aabutin ng mga batang yan. Yun po, pakinggan po natin yung panayam ni Miss Diane Dantes. Credit po sa kanya yung video na yan.
Ito na yung hinihintay ninyo. Nating lahat na makita at may makuha tayong uh, footage galing sa kapihan doon sa kanilang punishment area na tinatawag nilang AROBA Beach. So, dito nila ginagawa yung pagpapunish ng mga taong hindi nakakasunod sa kanilang pinapagawa sa kanila or kung malate sila sa kanilang formation early in the morning. Pag merong inuutos sa kanila na hindi alinsunod sa gusto nilang mangyari, pinapipili sila ng mga punishment. Isa na tong punishment na to. Ito yung uh, may halong ihi ng tao, ihi ng mga animals, at saka yung mga pinaghugasan ng kanilang ano, pagluluto at sa mga pagkain, mga dumi ng dumi ng, ng aso or it doesn't matter what it is.